Hey yo, what's up mga boss? Maganda, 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 magandang, magandang lalaki ako at walang kokontra. Ayan mga boss, welcome sa ating YouTube channel, sa ating nagsisimulang YouTube channel na kung saan magbibigay tayo ng ating mga punto de vista. Sariling mga opinion lang po ito, wala po tayong balak siraan ng kahit na sino man at hindi po tayo kritiko ng kahit sino. At bago natin simulan itong video na to mga boss, ayan, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa atin mga boss, hinihingi ko po ang inyong suporta. Ayan mga boss, simulan na natin itong ating pag-uusapan ngayong gabi na to. Ayan mga boss, tungkol dito sa mainit na mainit na mainit na mainit na midterm election two thousand twenty-five na kung saan napakadami na namang mga superhero na kayang-kayang wakasan ang kahirapan sa Pilipinas, kayang-kayang wakasan ng kriminalidad, droga. O, di ba mga boss? Pag ganitong eleksyon, naglalabasan yung mga tao na magagaling. Yung mga tao na kayang-kaya nilang gawin yung imposible na hindi nagawa ng mga namumulitiko na nakaupo sa gobyerno sa matagal na matagal na matagal, napakatagal na ng panahon, ganun pa rin ang estado ng bansa natin. So, ano naman ang aasahan natin ngayon dito sa mga bago o dito sa mga gustong bumalik na ang bit-bit nila na advokasya, eh, ganun pa rin. Katulad pa rin ng dati. So, kayo ba mga boss, naniniwala pa ba kayo? O medyo nagdududa na rin kayo?
Hindi totoo yan.
Well, uh, nasa sa inyo yon dahil uh, sa pagdating ng panahon, pagka na naiupo na natin yung uh, mga politiko na ibinoto natin, eh, at hindi yan gumawa ng maganda sa gobyerno at hindi tinupad yung kanyang mga pangako, eh alam na alam nyo na ang tunay na matatalo dyan, tayong mga Pilipino at tayong mga botante. Kaya siguro mga boss, panahon na para itigil na natin o wakasan na rin natin yung matandang nakaugalian natin sa pagboto. Ano ba yung sinasabi ko mga boss? Yung sinasabi ko mga boss, yung alam nyo ba yung nakikisawsaw na lang tayo? Nakikisama na lang tayo. At uh, kung sino yung malakas, doon na lang tayo. Dahil gusto rin nating manalo. Kasi pag nanalo yung kandidato na uh, ibinoto ng karamihan, ang tingin natin o ang pakiramdam natin, nanalo rin tayo eh. Di po ba ganun? Pero ang siste, Kung ang mga kandidato na yon ay hindi tumupad doon sa kanilang mga pangako, eh ang tunay na natalo tayo. Kaya siguro panahon na mga boss para wakasan na natin at baguhin na natin yung sistema natin bilang mga botante. O eh para maintindihan ng karamihan mga boss, magbibigay tayo ng isang halimbawa. Halimbawa, sa darating na midterm election this coming two thousand twenty-five, o merong P D P Laban, tapos meron namang administrasyon na sa tingin naman natin, ito yung dalawang uh, partido na malakas na maglalaban ngayong uh, two thousand twenty-five, di ba? No. So, ngayon tayo bilang uh, mga botante ay susunod-sunod na lang tayo dun sa gusto ng uh, nakakarami o kaya naman yung kung sino yung malakas. So yung mga supporter ng mga yan, sinasabi pa nila na ah, kailangan yung boto natin diretso. Kailangan huwag tayong bumoto sa kabila. Sila lang yung iboto natin dahil sila lang yung gagawa ng tama. Di ba ganon? So sa ganong, sa ganong sistema, nabubudol tayo. Kaya ko sinasabi dito na baguhin natin na baka sakali pag binago natin yung paraan ng pagboto natin, baka sakaling manalo tayo. Kasi sa ginagawa natin pagboto, sa matandang uh, nakaugalian natin, lagi tayong talo. Laging talo ang botante. Laging talo ang taong bayan. Di ba? So, ang sinasabi ko lang dito, di ba merong mga independent candidate? Oh, di ba? Yung mga independent candidate na uh, tumatakbo ng mga, na mga walang partido, na nangangako din sila, na may mga magagawa din daw sila. O yun ang gawin natin ngayon mga boss. Tayo naman mga botante ngayon, maging independent voters naman tayo. Mamili tayo ng kandidato ayon sa mga sarili natin. Hindi lang dahil gusto ni tatay, gusto ng pamilya mo, o gusto ng mga kamag-anak mo, o kaya naman yung mayor nyo, yun yung gustong iboto, iboto nyo, eh iboboto na natin. Eh pag ganon mga boss, eh lagi tayong matatalo. Kaya sa pagkakataon na to, sarili naman natin yung ano, manuri. Diba? O, di ba may asawa ka? O kaya naman may girlfriend ka ngayon? O di ba bago mo naging asawa yan? O bago mo nakarelasyon yan, sinuri mo muna, kinilala, kinilala mo muna.
Dalawang beses na yan!
Di ba? O ganun din ang gawin natin. Kilalanin natin ngayon yung mga politiko na nangangako. At uh, tignan natin, suriin natin kung talaga bang may, meron silang mga magagawa o may kakayahan ba talaga silang gawin yung kanilang mga uh, pinapangako. O eh, kapag nakita natin na pwede, edi ganun, iboto natin. Base sa mga sarili natin. Hindi dahil nagiging sunod-sunuran lang tayo na kung sino yung malakas.
So, sa ganung paraan mga boss, baka sakaling manalo tayo. Baka sakaling ang Pilipino ang totoong manalo pagdating dito. Diba? Kasi kakapagod na. Nakakapagod na na umasa doon sa mga pangako nila. O ngayong mga nitong midterm election, ang dami na namang mga politiko na gustong bumalik sa gobyerno na ilang dekada na silang nanunungkulan dyan. Diba? Tapos ang sasabihin nila, meron pa silang mga hindi natapos na batas na kailangan nilang tapusin. Eh, parang nakakaloko na pag ganun mga boss. Diba? Sa tinagal-tagal ng panahon, sa tinagal-tagal ng panunungkulan nila, pare-parehas lang yung resulta. Kaya yung taong bayan, kaya yung mga Pilipino, nasanay na dun sa sistema na meron ng Pilipinas. Di ba? Oh, ito, meron naman mga bago na kailangan daw, bago na yung iboto nyo, o kaya naman, ah, bagong mukha naman sa politiko. So, dahil nga yung mga nauna o yung mga matagal na dyan, wala daw nagawa. O eh, wag rin kayong basta-basta maniniwala doon. Dapat suriin nyo rin yung mga tao na nangangako na gusto rin nilang magsilbi sa gobyerno, no? Bilang baguhan. O titignan nyo rin kung may magagawa sila. O, ang punto doon, ang punto de vista natin doon mga boss, tayo mismo sa sarili natin ang magdidikta na si ano ang iboboto ko, na ito iboboto ko to. Na hindi dahil sikat ito, dahil artista ito, iboboto ko na. Hindi ganoon. Wala tayong against sa mga artista. Alam natin yung ibang mga artista, meron silang kakayanan na gampanan yung tungkulin nila sa gobyerno kung gusto nilang uh, manungkulan. Dahil marami din namang mga artista yung matatalino. Marami din namang mga artista yung uh, uh, willing tumulong sa taong bayan, no? At uh, may puso para sa para sa mga mahihirap. Pero kung ganun yung siste, eh pwede. Pero kung ang iboboto mo lang yung artista dahil sikat siya, dahil kilala siya, oh, eh tapos pag, pag nakaupo na yan, wala namang gagawin at uh, wala namang magagawang maganda sa ating sa ating gobyerno, eh para mo na rin yung pinatalo yung yung bansa mo. So ako, ako ah, personally ako, pagod na pagod na tayo. Pagod na pagod na tayong umasa, di ba? Sa mga ganong klaseng mga pangako, di ba? Tulad kaming mga O F W, di ba? Kung meron bang oportunidad na makakapagtrabaho kami na maganda sa Pilipinas, nakikitain namin yung kinikita namin sa abroad. Tingin ba nila lalayo kami? Tingin ba nila magtitiis kami na malayo sa mga pamilya namin?
Diba? Napakahirap sa amin na ganun yung gawin namin, na piliin naming manilbihan, magtrabaho dito sa ibang bansa kaysa sa sariling bansa namin. Pero wala kaming choice. Dahil magkano lang ba ang kayang ipasweldo ng gobyerno ng Pilipinas? Pag nagtrabaho ka sa Pilipinas, magkano? Magkano ang minimum na ibibigay sa'yo? Diba? Eh pataas ng pataas yung bilihin sa atin eh. Pero yung sweldo ano, hindi kakasya. Kaya hindi mo masisisi yung ibang Pilipino. Kaya gusto nilang maghanap buhay sa ibang bansa. Well, akala siguro ng mga namumulitiko kapag lumabas ang isang Pilipino, mas pinapakinabangan ng gobyerno. Hindi ho. Mas nakikinabang yung gobyerno kung saan kaming bansa nagtatrabaho. Kasi o dito nagbabayad kami ng tax. Pinapakinabangan kami. Dahil meron nga kaming mga documents dito. Kilala kami, kinikilala kami bilang mga uh, legal worker dito sa bansa na pinagtatrabahuan namin. So, imbes na pinapakinabangan nyo sana kami dyan sa Pilipinas, dyan kami nagbabayad ng uh, lahat ng tax namin. Diba? Kung inaayos nyo yung sistema sa pagtatrabaho, eh sana baka mabawasan yung mga tao na gustong umalis ng bansa. Pero dahil nga, katulad na sinabi ko, dahil nga gagarampot yung sweldo na kikitain sa ating bansa, eh lahat gusto na lang magtrabaho sa ibang bansa. So, yan mga boss, no? Yun lang naman ang ating punto de vista ngayong gabi na to. Na sa pagkakataon na to, ikaw naman yung masusunod sa boto mo. Hindi yung kung sino. Hindi yung nakisawsaw ka lang, nakisama ka lang, o tinignan mo lang kung sino yung malakas na kandidato. Sa pagkakataon na to, sundin mo yung sariling evaluation mo. Kasi lahat naman tayo may kakayahan tayo mag-evaluate ng tao eh. Di ba? Masyado ng high-tech yung technology ngayon. Kung ano man yung gusto nyong malaman sa tao, pwedeng-pwede nyo nang malaman sa pamamagitan ng uh, teknolohiya. So, hindi na madaling kumilatis ng tao ngayon. So, kaya, bago ka bumoto nitong two thousand twenty-five, kilatisin mo muna lahat ng kandidato na iboboto mo.
Wait, what?
At maging independent voter ka. Huwag kang umasa o makinig sa sinasabi ng iba na ito yung iboto mo, ito yung iboto natin, ito yung mananalo, dapat dito tayo.
Doon tayo mas nalulubog. Hindi natin napapansin, doon tayo nagkakaroon minsan ng problema. Dahil minsan, kapag yun ang sinun- sinunod natin at nanalo na yung mga tao na yun, nasa gobyerno na, nanunungkulan na, at walang ginawa. At yung inaasahan mo, hindi mo nakita sa kanya. So, madidismaya ka. Kaya, asiste, ikaw yung tunay na natalo. At siya ngayon, magagawa niya na yung gusto niyang gawin. Dahil naiupo mo na doon sa posisyon na gusto niya. O pagkaupo ba niyan, pwede mo pa ba lapitan yan? Makakalapit ka pa ba ng basta-basta dyan? O hindi na. Di ba? Samantalang pagpanahon ng kampanya, sila yung lumalapit sa'yo. Kahit saan sulok ka pa naroon, kahit barong-barong lang yung bahay mo, kahit maputik dyan, kahit amoy tae dyan, papasukin nila yan para lang sa boto mo. Oh, kaya, kaya kailangan doon maging matalino ka. Hindi bawat pumapasok dyan sa bahay mo, kumakatok para humingi ng boto mo, ay bibigay mo na. O dapat alamin mo kung totoo yung kandidato na lumalapit sa'yo. At alam kong bawat Pilipino ay may kakayanang mamili ng tamang kandidato. So ulitin ko lang po mga boss, wala po tayong ikinit, ikinakampanya dito. Hindi po tayo pro o anti ng kahit na sino man. Ito po'y punto de vista lamang. At sana makatulong po sa ibang mga kababayan natin sa darating na two thousand twenty-five midterm election sa pagboto nila. At sana, sana lang, sana lang magwakas na at matapos na yung matandang nakaugalian ng sambayanang Pilipino sa paraan ng pagboto. Subukan nating maging independent voters at baka sakaling sa pagkakataon na to, tayo naman yung totoong manalo. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss. Hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw na to. At ayan mga boss, kung di ka pa nakakapag-subscribe dito sa mumunting bagong channel natin, inaanyayahan kitang mag-subscribe at uh, makinig sa mga ating, sa ating mga punto de vista. At idamay nyo na rin yung ating Facebook, Facebook na Boss Ozel. So ayan mga boss, maraming maraming salamat. See you on next vlog.